Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang D N D, A F P at Naval Special Operations Command na mas palakasin pa ang kanilang kakayahan. Kasabay niyan, tiniyak din ng Pangulo ang kanyang suporta sa NAVSOCOM sa pamamagitan ng Revised A F P Modernization Program. Si Alan Francisco sa detalye.
As we move now from focusing on ensuring internal security for the country, we now have to bolster the country's external defenses. And I exhort the D N D and the A F P to maximize and strategically review the deployment of our forces to ensure that their strategies remain responsive to the current and future geopolitical realities.
Yan ang paghihikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na reviewin at i-maximize ang deployment para sa kasalukuyan at hinaharap na geopolitical challenges. Sinabi yan ng Pangulo nang pangunahan niya ang selebrasyon ng sixty-seventh founding anniversary ng Naval Special Operations Command o NAVSOCOM sa Sangley Point sa Cavite. Ang NAVSOCOM ay isang elite unit ng Philippine Navy. Hinimok din ni President Marcos ang Navy na palakasin ang kakayahan. Kasabay nito, ang pagtiyak niya na ang pamahalaan ay nakaalalay lang sa NAVSOCOM sa pamamagitan ng Revised A F P Modernization Program. Gayun din, ang pagtiyak niya na suportado ng gobyerno ang mga programang magpapaigting sa kapasidad ng NAVSOCOM at ang kapakanan ng kanilang mga pamilya.
We will likewise support, in, support you in implementing programs to enhance your knowledge and skill, as well as ensure your welfare and, equally important, your family's well-being. Together, let us bring stability, peace, and prosperity in our lands and in our seas, all the while standing as a wellspring of hope to our present and our next generations.
Pinuri rin ng Pangulo ang NAVSOCOM dahil sa pagsasagawa nito ng extensive counter-terrorism training at operation laban sa mga terrorist groups at iba pang kalaban ng batas. Kasama rin ang kanilang pagsasagawa ng rescue mission at pagtulong na masawata ang smuggling at iba pang iligal na gawain sa karagatan.
Malaki po ang papel na ginagampanan ng inyong institusyon sa pagsulong ng isang bagong Pilipinas sa ating panahon ngayon. Inaasahan ko ang inyong patuloy na pakikilahok at suporta sa adhikaing ito. Muli, binabati ko ang NAVSOCOM sa pagdiriwang ng inyong ika-anim na ika-anim na pitong anibersaryo.
Kinilala rin ni President Marcos ang NAVSOCOM awardees dahil sa natatangi nilang dedikasyon at pagsisilbi sa Pilipinas.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.